Handa na ba ang mundo sa posibilidad ng isang panibagong pandaigdigang digmaan? Sa gitna ng tensyon sa Asya, pinapalakas ng Amerika ang depensa ng Guam laban sa ballistic missile. Sapat na ba ito upang pigilan ang China? Samantala, desperadong pumapalag ang U S sa pamamagitan ng matitinding parusa sa mga tumutulong sa war machine ng Russia. Pero kaya ba nitong patigilin ang digmaang walang katapusan? Sa North Korea, pumapasok na rin sa eksena. Pentagon nagbabala sa posibilidad ng pagsali ng Pyongyang sa Ukraine war. Sa pamamagitan ng long-range missile test, ipinakita ng North Korea na kaya nilang abutin ang Estados Unidos kung saan nagpapakita ng isang matinding banta sa seguridad. Ano ang magiging hakbang ng Amerika? Isang madugong digmaan ang malapit na mangyari sa Asya at ang Guam. Ang teritoryo ng Amerika sa kalagitnaan ng karagatang Pasipiko ay magiging huling linya ng depensa laban sa isang nuclear-powered na banta mula sa China. Nasa ilalim ngayon ng malaking pagbabago ang Guam. Kamakailan lang ang U S Navy ay nagpakita ng larawan ng isang makabagong missile defense system na magpoprotekta sa isla laban sa mga ballistic missiles mula sa China. Ang tanong, kung kaya ng mga missiles na ito na dumaan mula sa kabilang panig ng karagatang Pasipiko, kaya pa bang depensahan ng Guam ang Amerika? Pinangunahan ni Tom Mancinelli ng U S Navy ang pag-inspeksyon sa isang missile defense site sa Guam. Ang M K forty-one Vertical Launch System na ginagamit sa depensang ito ay may kakayahang sirain ang mga missile habang ito ay nasa ere pa lang o kahit habang papalapit pa lang sa target. Pero may mas malaki pang tanong, hanggang kailan magtatagal ang ganitong depensa? Habang ang China ay patuloy na pinalalakas ang kanilang arsenal, kabilang na ang Dongfeng twenty-six missiles na kayang mag-target ng Guam, ang buong mundo ay naghihintay kung paano tutugon ang Amerika. Mula sa higit isang libo walong daang milyang layo, posibleng magdala ng nuklear na paghihiganti ang China. At paano kung magtagumpay ang mga missiles nila? Handa bang maglaban ang Amerika mula sa Guam, ang pinakamalapit na teritoryo nito sa China? Ang sagot ay hindi lang nakasalalay sa teknolohiya, kundi sa matinding tensyon na lumalala araw-araw. Alam mo ba na ang Guam ay may air, navy at marine bases? Kaya naman, hindi lang basta teritoryo ang ibig sabihin ng isla para sa Amerika. Sa kabila ng lahat ng ito, malinaw ang mensahe mula sa U S Navy. Kung hindi makapagbibigay ng depensa ang Guam laban sa mga agresyon, lalaban kami mula sa Guam at lalaban kami para sa Guam. Nitong mga nakaraang araw, muling nag-alab ang tensyon sa pagitan ng mga bansa. Matapos ang mga ulat ng missile attack mula sa Russia sa Ukraine, isang malupit na hakbang ang isinagawa ng Estados Unidos.
Halos four hundred na individual at kumpanya mula sa India, China at Turkey ang pinatawan ng parusa bilang bahagi ng mga bagong hakbang upang pigilan ang tuluyang pagpapalakas ng war machine ng Russia. Bakit nga ba ito nangyayari? Isang taon na ang nakalipas simula nang maglunsad ang Russia ng malawakang invasyon sa Ukraine, pero makikita pa rin natin ang pagpapatuloy ng pagsuporta ng ibang bansa sa kanilang digmaan. Kaya naman ang U S sa tulong ng mga sanctions ay nagpapatuloy sa pagsubok na bawasan ang kakayahan ng Russia na magpatuloy ng ganitong giyera. Ngunit, ang tanong, magiging sapat kaya ang hakbang na ito upang mapigilan ang Russia? Isa sa mga target ng mga sanctions ang Shreya Life Sciences Private Limited, isang kumpanya sa India na pinaghihinalaang nagsusupply ng mga advanced servers na ginagamit sa artificial intelligence at machine learning, mga teknolohiyang may kinalaman sa pagpapalakas ng mga sandata ng Russia. Gayun din, ilang kumpanya mula sa Hong Kong ang itinuring na bahagi ng network na tumutulong sa Russia sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga microelectronics at mga piyesa para sa kanilang mga armas, kabilang na ang mga ginamit sa pag-atake sa Ukraine. Bilang karagdagan, hindi lang mga kumpanya ang tinarget ng U S. Pati ang mga individual tulad ng anak ni Putin na si Anna Tsivileva ay pinatawan ng parusa, lalo na ang mga tumutulong sa Russia na magpalusot sa mga sanctions. Kung iisipin, tila nagiging mas komplikado ang sitwasyon, di ba? Kaya ang tanong, kaya ba nitong paghigpitan ang buong Russia o makikita natin na makakalusot pa rin sila sa mga hakbang na ito? Habang patuloy ang mga labanan sa Ukraine at dumadami ang mga pagkalugi ng Russia sa digmaan, isang bagong development ang nagbigay ng alarma sa mga eksperto. Ito ay ang posibilidad ng pagsali ng mga sundalo mula sa Hilagang Korea sa panig ng Russia. Ayon kay U S Secretary of Defense Lloyd Austin, malaki ang tsansa ng mga tropa mula sa Hilagang Korea ang magsisilbing dagdag puwersa sa digmaan. Sa huling buwan, ipinadala ng Hilagang Korea ang humigit kumulang sampung libong sundalo sa silangang Russia para mag-training. Habang ang kanilang mga tropa ay sumasailalim sa mga pagsasanay, may mga bahagi ng mga sundalo na nagsusuong ng mga uniporme at kagamitan mula sa Russia. Naisip mo ba kung ano kaya ang magiging epekto ng hakbang na ito? Pwede kayang magdagdag pa ito sa kaguluhan at palalimin ang digmaan sa Ukraine? Ayon pa kay Austin, mataas ang posibilidad na ang mga sundalong ito ay ma-deploy na sa aktwal na labanan.
Kung matutuloy, makikita natin ang isang bagong puwersa na makikialam sa digmaan, kaya naman marami ang nag-aalala na baka mas lalala pa ang sitwasyon. Hindi ba't nakakaalarma ito? Isipin mo kung maging bahagi na sila ng laban, makakaapekto kaya ito sa takbo ng mga labanan sa Ukraine, lalo na sa mga lugar na matinding apektado ng mga pag-atake. Magkasama na ang Russia at Hilagang Korea sa mga proyektong militar. At isa nga sa mga dahilan kung bakit nagsanib puwersa ang dalawang bansa ay ang matinding pangangailangan ng Russia para sa mga gamit at teknolohiya. May mga ulat na nagpapakita na ang Hilagang Korea ay tumutulong sa Russia sa pagpapadala ng mga armas at iba pang kagamitan na kinakailangan nila sa digmaan. Ang mga lider ng parehong bansa ay nagkakaroon ng mga summit at tila tumitibay ang kanilang relasyon habang patuloy ang digmaan sa Ukraine. Kasabay nito, may mga tanong na lumitaw. Ano nga ba ang kapalit na ibinibigay ng Russia sa Hilagang Korea para sa tulong na ito? May mga sabi-sabi na maaaring kabilang dito ang advanced na teknolohiya tulad ng mga tactical nuclear weapons at missile systems. Kaya naman hindi nakataka-taka na maging mas alerto ang buong mundo sa mga susunod na hakbang ng dalawang bansang ito. Nasa isang delikadong sitwasyon na ang Ukraine at may mga nagsasabi na baka pa nga madagdagan ang hamon sa kanila kung magpapatuloy ang pagsali ng Hilagang Korea sa digmaang ito. Pwede kaya nating asahan ang paglala ng sitwasyon? Tila may mga makabagong plano at hakbang na nagaganap sa mga bansang kasangkot at habang tumatagal, lumalala ang tensyon sa rehiyon. Noong Huwebes, isang malaking hakbang ang ginawa ng Hilagang Korea nang mag-test fire sila ng Intercontinental Ballistic Missile, I C B M. Ito ang unang missile test nila sa halos isang taon. Bakit kaya ngayon lang? Well, ang test na ito ay maaaring may kinalaman sa mga bagong balita na lumabas tungkol sa pag-deploy ng mga tropa ng Hilagang Korea sa Russia upang tumulong sa digmaan laban sa Ukraine. At sa mga ganitong pagkakataon, hindi ito nakaligtas sa atensyon ng Amerika. Ayon sa mga eksperto, maaaring ang missile test ay isang pagpapakita ng lakas ng Hilagang Korea na may kakayahang maglunsad ng long-range nuclear attacks na kayang abutin ang mainland ng Estados Unidos. Kung iisipin mo, parang isang mensahe na ang Hilagang Korea ay handa at kaya nilang ipagtanggol ang kanilang bansa laban sa mga banta mula sa mga kalaban. At hindi lang iyon, si Kim Jong-un, ang leader ng Hilagang Korea, mismo ang nag-obserba sa missile launch at sinabi niyang ito ay isang nararapat na hakbang upang ipakita ang determinasyon ng kanilang bansa sa pagsuway sa mga banta sa kanilang kaligtasan.
Kaya't ano kaya ang layunin ni Kim sa pagpapakita ng lakas na ito? Marahil, ito ay isang mensahe din sa mga kalaban ng Hilagang Korea na hindi sila magpapatalo sa mga hakbang na tinatahak nila. Sa ngayon, patuloy pa ring naninindigan ang Hilagang Korea na ang pagpapalakas ng kanilang nuclear arsenal ay isang pangangailangan upang makasabay sa mga military drills ng U S at South Korea. Ngunit ang tanong, magdudulot ba ito ng mas malalim na tensyon o makikita natin ang susunod na hakbang nila sa diplomatic talks? Kung magpapatuloy ang ganitong mga kaganapan, ano kaya ang magiging epekto nito sa relasyon ng mga bansa sa hinaharap? Magiging hakbang ba ito patungo sa mas matatag na kapayapaan o magdudulot ng mas malalim na tensyon? Ano sa tingin mo ang magiging kahihinatnan nito? I-share ang iyong opinion sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod na updates at balita.